So ayan mga idol, good afternoon po sa ating lahat. Welcome back to my channel. Bali, muli naman tayo mamamana sa araw. Samantalahin natin itong pagkalma ng amihan. Sana tumagal itong kalma para makapanisid tayo ng maayos. Dito na tayo sa spot kung saan dito tayo bababa. So antabay na lang tayo mga idol kung ano yung mahuli natin. Sana makadilensya tayo at maging safe yung dive natin. Let's go!
Dito pagkatapos ko mag-warm up sa may mababaw na parte, dumiretso na ako dito sa may bahura. Nagtry ako dito mag-ambush. Salamat at okay na yung kondisyon ng dagat ngayon. Medyo malinaw na, di gaya sa mga nakaraang araw na halos hindi makita yung dulo ng pana natin. Kaya dito ginanahan ako na mag-ambush muna dito sa may bahura na ito. At dito pakababa kong mga idol, may nakita sana tayo ditong dalawang dugtot. Nasa kanang bahagi natin, kaso nga lang, yun, dinidma tayo kahit na nag-hand signal. Kaya hinayaan ko na lang, ayaw siguro magpahuli. <laughs> Kaya dito, nag-fish call ako mga idol. Baka sakali may lumapit na mga pelagic. Daanan din kasi ito ng mga pelagic. Kaso nga lang, hindi pelagic yung dumaan. <laughs> Isang pating. So, yung black tip shark yung dumaan sa atin. Mabait naman na pating yan. At dito pagbalik natin sa may harapan natin, may nakita akong surgeon fish o labahita. Kaya ito yung kauna-unahang isda natin. Salamat!
Lord, para labahita. Unang isda natin, surgeon fish o labahita. Ayos na ito pang ulam, sarap ito pang ihaw.
Dito pagkatapos ko ma-secure yung labahita, bumaba ulit tayo para magsagawa ulit ng ambush. Dito pa rin tayo sa pinag-ambushan natin na napanaan natin ng labahita kanina. Dito habang pababa ako mga idol, muli kong nakita yung dalawang dugtot tuna na nakita natin kanina. Sinusundan ko sana kaso talagang napakailap, ayaw talaga magpalapit. Siguro sanay na to sa mga espero. Kaya hayaan na lang natin. Dumiretso na lang ako dito sa pagdapa sa batuan.
So nagbaka sakali ako dito na may mapadaan na mga pelagic. Kaso di tayo naka-timing. Maliban dito sa isang batfish o bayang, ito lang yung lumalapit sa atin. Di ko muna ito kinuha mga idol, gawa ng babaka sakali tayo na may mapadaan na magandang klaseng isda. Dito naka dalawang dive pa ako dito. Kaso wala talaga tayong nakitang magandang klaseng isda kaya lumipat na ako. At yung kasunod, minapa na akong Oriental Sweet Lips. Kaso di natin ito nakakuha ng video mga idol, pasensya na kayo. May time talaga na biglaan yung pangyayari.
Salamat. Napata ng sweet lips kaso di natin ako ng video. Pasensya na kayo mga idol. Salamat Lord.
Sa dive natin ito mga idol, dito na tayo sa may mga biyak na bato. Yung paborito nating spot. Dito kasi tayo madalas makapana ng isda. Ang mga ganito kasing rock formation mga idol ay talagang paborito na pamahayan ng mga isda. Kaya dito tayo madalas maghunting. Dito napakalamig ng tubig mga idol, <laughs> parang nagyeyelo. Kaya nahirapan din ako mamana pag panahon ng amihan. Naapektuhan kasi yung kakayahan natin na tumagal sa ilalim pag sobrang malamig. Dito naka-jackpot tayo dito mga idol ng surahan. May nakita tayo ditong surahan kaya ito yung pangatlong isda natin. Salamat at may masarap tayong pangihaw.
Salamat pa tayong surahan.
Bali mga idol, dito na tayo sa may gilid ng ginugulungan. Dito tayo sa may mababaw na part. Mag-hunting tayo dito ng mga ilak at hindi nga tayo nabigo. Agad sana tayo ditong sinalubong ng malaking ilak kaso hindi natin napana. Buti na nga lang at mayroon siyang kasama. Itong isa yung napana natin, may pagkamaamo pati. Yun, salamat. Kadalasan talaga pag ganitong amihan, nasa gilid ng ginugulungan yung mga ilak. Kaso nga lang mahirap din maganting.
Salamat. Pana tayo ng ilak. Ay, isang ilak sana malaki. Hindi natin napana.
Dito another ilak yung ating nakita mga idol. So nahirapan nga lang tayo dito gawa ng sobrang galaw talaga, napakalakas ng current sa ilalim. Sabayan pa na malaking pana yung gamit natin. Kaya hirap mag-asinta. Yun, buti na nga lang at yun, natamaan din natin.
Salamat Lord. Muntik na makapunit. Thank you Lord. Another ilak. Muntik pa natin dito mahal. Napakagalaw kasi ng tubig dito tayo sa may gilid ng inaalunan. Nahihirapan tayo mag-asinta.
At dito mga idol, binalikan ko yung kasama ng ilak na napana natin. Buti at hindi lumayo. Dito lang siya nagpa aligid-aligid sa atin. Yun, salamat. Balita na nga pala mga idol yung last dive natin. Bali, may napana pa akong isang ilak mga idol kaso di ko na nakuha ng video.
Oh, thank you Lord. Salamat. Another ilak. So ayun mga idol, gilid na tayo. Hapon na rin. Salamat at maka huli tayo ng pambinta.
Bali yung isang ilak natin, di natin ito nakuha ng video. Itong ilak na napana ko mga idol. Biglaan kasi yan. Biglang sumulpot sa harap natin, tinira ko na, muntik na naman di tamaan. <laughs> Napakagalaw kasi. Ano? Napakagalaw ng tubig. Amihan pa kasi. Ganito pag amihan dito sa amin. Napakagalaw ng tubig kaya mahirap din mamana. Salamat. Ayos na, malaking blessing na ito mga idol. Salamat sa ating mahal na Panginoon at nakahuli tayo ng maganda-ganda. So tabi na lang mga idol sa bahay para kiluin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayun mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Ito na yung mga nahuli natin. Salamat at nakahuli tayo ng Oriental Sweet Lips at apat na ilak. May masarap tayong pang-ihaw. Ito din natin ito nakuha ng video sa pagpana. Pinana ko na baka matakasan tayo. Ito yung mga pambenta natin. 1 kilo and 600 grams. Pagsama-samahin natin mga pambenta natin. Napakahirap mamana ng ilak. Hirapan ako sa ilak. Gawa ng napakagalaw ng tubig sa may gilid ng inaalunan. So ayan mga idol, yung ano natin, 4 na kilo yung pambenta natin. Nasa 200 po yung pagkuha <clears throat> sa atin, pag-angkat. Kaya may 800 pesos tayo. Salamat, napakalaking blessing yan mga idol. Malaking tulong sa pang-araw-araw na gastusin natin. Ito naman yung mga pangulam natin. Surgeon fish o labahita. Ihaw, ihaw to. 950 grams. Yan. Ibig sabihin, mga kalahating kilo yung surahan natin. Yan, mayroon din tayong mahigit 5 kilo, 5.5 kilos. Ayan mga idol, bali yung surahan na lang yung lulutuin natin. Luto na yung ano natin, labahita. So ayan mga idol, luto na yung ano natin. Dalawang isda na inihaw, yung labahita at saka yung surahan. Yun. So samahan nyo kami mga idol sa aming simpleng kainan, hapunan natin. Excited na yung mga kids.
Paborito.
Hindi ka matunog
Inihaw. Sige anak.
Ay,
Yan, salamat.
nanay la, nanay.
So, tapos na rin tayo magpasalamat kay Lord sa mga blessing na natatanggap natin. Yun ang una mga idol.
Yari pa. Nayari na, tatay.
Ada na tatay, videoin ang kunuhiya.
Love, bebe. Wow! Talaga. Okay. Talaga naman to. Napakataba. Yun. Siyempre, kamay. Masarap magkamay.
Tatay, yari na.
Na, bibi. Wow, talaga.
Yabe. Ya, din sausaw ko na. Ah. Hindi. Hina, kaon na.
Tatay, yari na. Yari na.
Okay, sige. Grabe, sarap. Masasabi mo, my love, sa ulam natin?
Super sarap.
Super sarap.
Yari na. Tatay, yari na. Inom ak. Tay.
Ito. Napakataba.
Tubig.
Ayaw gusto suwa tubig.
Maganato si kuya ah. Paborito ko yung balat nito.
Taba.
Mataba.
Ito, akan N.
Ito.
Ito, akon N.
<laughs> Ito, akon in. <laughs> Halo mo yung waray at saka Tagalog. Hindi yung malaman, ano, mataba.
Ya, ba, baby.
May banda siya, no?
Ataba imo.
Opo.
Akan jadi akan N.
Ayan.
Jadi.
Sige. Didi kita diri matanak din eh.
Ito na yung tali mong dantan ko.
Talaga naman yung balat. Pinag tritripan ko yung <laughs> balat. Napakataba kasi. Masarap yung balat.
Kami na lang yung natira, guys.
Kami na naman ni Mrs. yung ano, natira. Solve na yung mga bata. <laughs> Mapapalaban kami nito. Surahan naman, yung surahan.
Pero ano?
Hindi ko ito yan.
May ko tinita kanina nga kuan. Panaklubon, an bayang.
Wala na.
Ako lang ni panaa.